Ang kapangyarihan ng panalangin. Sa videong ito ay pag-uusapan naman natin kung ano nga ba ang kahalagahan ng panalangin. Pero bago yan, isang mapagpalang araw po sa lahat. Ano nga ba ang panalangin? Ang panalangin ay isa sa pinakamakapangyarihang sandata ng isang Kristiyano o isang mananampalataya. Ito ang ating direktang koneksyon sa ating Panginoong Diyos. Isa itong paraan upang maipahayag natin sa ating Panginoon ang ating pasasalamat, humingi ng patnubay at gabay at ilapit sa Kanya ang ating mga pangangailangan. At napakarami ngang talata sa Biblia ang nagpapakita ng kahalagahan at kapangyarihan ng panalangin. Una, ang panalangin ay nakakapagbigay ng kapayapaan. At basahin nga natin ang sinasabi ng banal na kasulatan tungkol dito ayon sa aklat ng Filipos chapter four verse six to seven. Ang sabi nga dito, huwag kayong mga balisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay sa pamamagitan ng panalangin at daing na may pagpapasalamat ay ipakilala ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. At ang kapayapaan ng Diyos na di masayod ng pag-iisip ay mag-iingat ng inyong mga puso at ng inyong mga pag-iisip kay Kristo Jesus. So sa halip na mag-alala tayo ay hinihikayat tayo ng Diyos na lumapit sa Kanya sa pamamagitan ng panalangin. Kapag inilalapit natin sa Diyos ang ating mga alalahanin ay pinapalitan niya ito ng kapayapaan. Ito ay hindi kayang unawain ng mundo. Pangalawa, ang panalangin ay makapangyarihan at mabisa. At basahin nga natin ang sinasabi sa aklat ng Santiago chapter five verse sixteen. Ayon niya dito, mangagpahayagan nga kayo sa isa't isa ng inyong mga kasalanan at ipanalangin ng isa't isa ang iba upang kayo'y magsigaling. Malaki ang nagagawa ng maningas na panalangin ng taong matuwid. Ang panalangin ng isang matuwid ay may malaking epekto. Maraming kwento sa Biblia kung paano ang ating Panginoong Diyos ay sumasagot sa panalangin ng kanyang mga lingkod tulad na nga lamang nila Elias, Daniel at Moises. Pangatlo, ang panalangin ay may kakayahang magpabago ng sitwasyon. At basahin na nga natin ang sinasabi sa banal na kasulatan ayon sa aklat ng Unang Juan chapter five verse fourteen to fifteen. Ayan, ayon dito, at ito ang nasa ating pagkakatiwala sa Kanya, na kung tayo'y humingi ng anumang bagay na ayon sa Kanyang kalooban ay dinidinig tayo niya. At kung ating nalalaman na tayo'y dinidinig niya sa anumang ating hingin, ay nalalaman natin na nasa atin ang mga kahilingang sa Kanya'y ating hiningi. At kapag ang panalangin natin ay ayon sa kalooban ng ating Panginoong Diyos, ay asahan natin na ang ating Panginoon ay tutugon sa tamang paraan at sa tamang oras. Pang-apat, ang panalangin ay nagtuturo ng pagpapakumbaba at pagtitiwala sa Diyos. At basahin na nga natin ang sinasabi sa aklat ng Mateo chapter twenty-six verse thirty-nine. Ayon dito, at lumakad siya sa dako paroon, at siya'y nagpatira pa, at nanalangin na nagsasabi, Ama ko, kung baga maaari ay lumagpas sa akin ang sarong ito, gayon may wag ang ayon sa ibig ko, kundi ang ayon sa ibig mo. Ipinakita nga dito ng ating Panginoong Hesus ang tamang panalangin na hindi lamang humihingi, kundi nagpapasakop sa ating Panginoong Diyos. At ang panglima, ang panalangin ay may kakayahang magpagaling. At basahin na nga natin ang sinasabi ng banal na kasulatan sa aklat ng Marcos chapter eleven verse twenty-four. Ayon nga dito, kaya nga sinasabi ko sa inyo, ang lahat ng mga bagay na inyong idinadalangin at hinihingi ay magsisampalataya kayo na inyong tinanggap na at inyong kakamtin. Marami pong kwento sa Biblia na gumaling ang tao dahil sa panalangin at pananampalataya. Tulad na nga lamang halimbawa natin ang babaeng dinurugo, pinagaling po siya ng Panginoong Diyos. Ito ay makikita natin sa aklat ng Marcos chapter five verse twenty-five to thirty-four. Paano ba tayo magkakaroon ng epektibong panalangin? Una, manalangin tayo ng may pananampalataya at mababasa nga natin ito sa aklat ng Hebreo chapter eleven verse six. Pangalawa, lumapit sa Diyos ng may kababaang loob. Mababasa naman natin ito sa aklat ng Ikalawang Kronika chapter seven verse fourteen. Pangatlo, manalangin po tayo ng walang humpay at mababasa natin ito sa aklat ng Unang Tesalonika chapter five verse seventeen. Pang-apat, magpatawad sa iba bago manalangin. Nasa aklat po ito ng Marcos chapter eleven verse twenty-five. At panglima ay manalangin po tayo ng ayon sa kalooban ng ating Panginoong Diyos. Mababasa po natin ito sa aklat ng Unang Juan chapter five verse fourteen. So, ang panalangin po ay hindi lamang basta salita. Ito po ay makapangyarihang sandata na nagbibigay ng kapayapaan, nagpapagaling, nagpapalakas ng pananampalataya at nagpapakita ng ating pagpapakumbaba sa ating mahal na Panginoong Diyos.
Kaya naman hinihikayat po tayo ng Biblia na manalangin tayo ng walang humpay at magtiwala tayo na ang Diyos ay nakikinig at tumutugon sa ating mga panalangin at binibigay niya ito sa tamang paraan at tamang oras. Kaya nga po wag na wag po nating iwawaglit na tayo po ay manalangin. Palagi po tayong magdasal sa ating Panginoong Diyos. Sana po nakapagbigay ng aral ang maikling bidyong ito sa inyo. Maraming salamat. God bless everyone!